Babae sa Hong Kong nagpatanggal ng tattoo, nauwi sa demandahan ng insidente. Isang babaeng nagngangalang Wendy sa Hong Kong ang nagpa-laser para matanggal ang isang tattoo sa kanyang kamay noong Mayo, pero nagresulta ito sa isang napakapangit na peklat. Nagpunta siya sa Windland Medical Beauty Clinic sa Mong Kok, Hong Kong at nagbayad ng $600 para sa tattoo removal laser treatments. Sa unang treatment pa lang ay nakaramdam na siya ng hindi maganda, pero sinabi sa kanya ng nurse na normal lang ito. Lumala ang naramdaman niyang sakit kaya nagpunta si Wendy sa isa pang ospital. Agad siyang na-admit at 2 araw siyang nanatili sa ospital. Sinabi sa kanya ng doktor na maaari siyang mangailangan ng skin grafts. Ayon sa isang dermatologist, sa iilang mga kaso ng pagtanggal ng tattoo, nagkakaroon ng blister sa mga pasyente matapos silang magpa-laser. Sa kaso ni Wendy, mukhang naapektuhan ng procedure ang paggamit niya sa kanyang kaliwang kamay. Ayon sa representative ng Windland Medical, matapos silang makita ang mga litrato ni Wendy ay pinatingin nila ito sa isang dermatologist at nangako silang bigyan ito ng full refund. Tinanggihan ni Wendy ang medical attention mula sa clinic at nagpatuloy siya sa pagpapadala sa kanila ng litrato ng kanyang kondisyon. Kinukwestiyon ng clinic kung totoo ang mga litrato ni Wendy at hindi pa nagdedesisyon ng korte kung si Wendy ba ay matatanggap ang $10,000 na compensation na kanyang hinihingi mula sa clinic.